Oh, sige lang, slice si Mama. Oh. Sige. Gusto mo pa? Slice pa si Mama? Wait lang, wait lang. No, George, wait lang, wait, wait lang, wait lang. Wait lang. Oh. Mm. Taas mo kasi mukha mo, hindi ka kita. Yan. Gusto mo pa? Oh, wait lang, slice si Mama. Gusto mo pa? Oh, wait lang, wait lang, wait lang. No, no. Wait lang, no. George, wait lang, wait lang, wait lang. Wait lang, bibigyan kita. Wait lang. Wait lang, wait lang. Wait lang. Mm, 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 mm. Anak na ako, video mo dali. Ganyan lang na ako. Wait lang, ah. Na, upo ka lang. No, no, no. Upo ka lang. Ganyan lang. Ganyan lang. Wait lang nga, wait lang. Bibigyan ka ni Mama. Hindi mo kaya kagatin lahat yung buo. Kailangan, ano. Oh. Ayan. Slice lang. Oh, saan pa? Ito pala nahulog ang ampalaya mo kanina. Oh, ayan.
Sana. Alis ka dyan. Wala na? Gusto pa? Up, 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 up. Wait lang, wait lang. Bibigyan kita. Wait lang, wait lang. Wait lang. Bibigyan ka ni Mama. Wait lang. Wait lang. Wait lang, wait, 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 wait. Mamadali ka naman, oh. Wait lang, wait lang, wait lang. Kunin ko. Ah. Sana, wala na dyan? Tingnan ko, baka may nahulog dyan. Wala na? Sumapa, George?